Mamana di mi di ay mamana mi na pamana na mo guys. Salo guys. Tapin na sunod ko ah. Paki-share at subscribe mga ka-idol. Mga ka-idol, subscribe mga ka-idol ha, like and share. Mga ka-idol, nabok na may salog mga ka-idol. Ah. Ubay-ubay lang yung mga ka-idol kay bagag mamana ay. Mga ka-idol, ato rin bye-bye mamana mga ka-idol. Bye-bye pa dong mga ka-idol. Ladyo-ladyo namin namin sa Kauswagan. May padag mga ka-idol oh. Libot mo mga ka-idol, subay may salog. Mga ka-idol, oh. Paki-like and share mga ka-idol. Ito pa mga ka-idol, oh, padong mga ka-idol, oh. Minions. I-share po ninyo mga ka-idol, aron musikat ko, piste mo. <laughs> Mga ka-idol, sila mga ka-idol. Nasa mga ka-idol, mga resback. Mga ka-idol, nagtigom pa mi diri mga ka-idol, tabang daw sa kabarangay, baktas mga ka-idol. Mga ka-idol, kuha na ni, pangana. Kuha na ni. Hapit na may maabot sa Kauswagan mga ka-idol. Gamay lang mag mga ka-idol. Pa-share mga ka-idol. Aron musikat ko, taga mo na ho. Mga kawan, mga ka-idol, ano tabi pa ito pikas mga ka-idol. Daras Brad Mando dira mga ka-idol, mana si Brad Mando. Uli ito sita. Tama mga ka-idol, mga kawan mga ka-idol, ito yung mga ka-idol, maklaro. Ato may bye-bye mga ka-idol, gawas mga ka-idol, ato may agas-agas tugdang. Baga dagko ito kasi mga ka-idol, mga kadakog drum.
Usa din may kabuan, mga ka-idol, mamana, mga ka-idol.
Usa ka buwan. Survival ni.
Abot na tayo sa Pasay. Abot na Pasay pinanakaya na.
Daan ka rin sura.
Iidr na. May problema.
Sa kadlaw kay kuan ra gamay ra makuha. Next one. 2 kilos.
Balik ka buwan lagi. Wala na kuan.
Magdiwang, magdiwang talit ano. Awa ko magdiwang kay ako magdas bugas.
Mga ka-idol, na nagkupras, mga ka-idol. Hapit na mahilagbas, mga ka-idol, sa Kaswagan, mga ka-idol. Maguna daw mga ka-idol sa Kaswagan, mga ka-idol.
Nako like bay ni kuha ko. Nako. Dara.
Oh, handagan, mga ka-idol, oh. Mga ka-idol, oh. Mo na usa ka madto mamana, mga ka-idol, dire. Itaas bundok sa Dunliti, mga ka-idol.
Mo ni tirador.
Location na, mga ka-idol, ug manayo mamana, mga ka-idol. Itaas bundok sa Dunliti, Philippines. Brad Mando, mga ka-idol, oh.
Abay lagi sa kita bay naman na. Tumangin na daga ng kuan. Bini sa lubig ibuak nito ikaw buwa to sila. <laughs> Ikaw buwa. Dito sluan pagkamay.
Guys, lakaw na si Mando, guys, ha. Naguna, guys. Mando pa, Mando. Naka-orange.
Mga guys, oh, mga pagka 31 ka sapa, mga guys, sa mga nalabdan, mga guys.
31 kubag.
Hapit na mis Kaswagan, guys, gamay na magkuwang.
Uswagan nila.
Kaswagan, oh. Dami og mga sudri, guys, mga tulugon.
Tulungon.
Sampoy. Og gud guys. Wala dag sampoy.
Tapa guys oh. Dapin ba batong zomba para maklaro sila.
Apa guys, ta nagsunod guys. Sa kabaryo guys. Una kay busol troso.
Excuse me guys, nagluwa ko mga gwapo.
Kani ani ka 31 ay 32.
32 kasapa guys oh.
Apay pang 33 sa unahan.
Apa?
Napay usa.
Ang ko ba da? Dakong bato.
Sa akong bato. Kay ang kasili dahil mo kita ni mo ram. Mura mo kag bagtak lam.
Kita bay. Kita na og na rin.
Guys, say maloy dira guys, hatagi mig idro guys. May pamana na mo idro-idro ra may.
Oh, ang dala ko.
Na ka-idol. Dar GCash naman number mga ka-idol 099 22 001. Mo ang GCash mga ka-idol. Send ra mo dira.
Dato bay ulig.
Libo na mga ka-idol no. Wa na jud kay makita ang bay mga ka-idol. Kay ara naming libo na kadyo.
Mga katapahan, tatapahan mga idol.
Naitapahan mga ka-idol o kupras. Tapahan na sa kupras.
Nagdobdob sila si Pedro namunot.
Dire, taw atong paglabay na to no. Dire, pabud ni na itong ana.
Ang mana may abay.
Mga ka-idol oh.
Mga idol, may tapahan sa kabuok.
Mga tapahan mga ka-idol sa mga prase mga ka-idol.
Napalagi siya.
Kasi ganahan mo donate dira mga ka-idol ang mga pasaminto niya mga gianan. Para lami ang mga buyo mga idol no. Sama kalami inhaw.
Hapit na jud mi dol. Ara na may unahan
Si Mando tanag una na naman na kuha na tong tangkig.
Nanay pang 46 sa sapa mga ka-idol among labangonon pa jud.
Para 33 pagali.
Wa na diha.
Ba gibuntan mo diha.
Buntan.
Oh, dubdob na talis na.
Naluto na to bay. Kamaya ra man diha.
Sobra naglibong ko ba.
Ika 33 na sapa, mga ka-idol. Na mga ka-idol, ika 33 mga Sapa ta, sapa.
Sa bato. Haon ta age.
Da.
Diri.
Ina, mga ika 33 na sapa, mga ka-idol.
Mao na
Tara, mga ka-idol. Ika 33 na sapa. Tara, mga ka-idol. Da.
Ulingan nila, mga ka-idol. Ah, ay, sakit oy. <laughs> Sa bagol.
Tortagian ato das kuan sa kadtong Turot ang huwat nila.
Ning bukid nga among gipuy-an.
Mo ikid mo diha.
Dagkong bato latay latayan.
Na i Tortagian.
<laughs> Padulong sa kawayanan. Padulong sa kasalugan. Panahon kong wala misudan, mga tulang mi sa kasalugan. Mamana mi og sudan. Mata nila kiligoy. Mga kaidol, disgrasya me. Disgrasya me, mga kaidol.
Why no ko pa na ko na.
Disgrasya sa duha, Marvin. Disgrasya ang duha. Katulag pinaakan oy. Katulag pinaakan. Ang katulag.
Ano?
No.
Ay, dapat ko na kuya.
Mga kaidol, ang sugod ni mga kaidol oh. Na pwede ka dogi mga kaidol. <laughs> Mga kaidol. Disgrasya mi, mga kaidol. Disgrasya dyan mi. <laughs> Duha rin na dali, mga kaidol. Duha rin na dali. Katol-katol, mga kaidol oy. <laughs> Katol-katol oy. Ah, mga spot, mga kaidol oh. Dara abot na mis kauswagan, mga kaidol. Na, Bradmando. Kuha ka sila, Bradmando. Wasaon, Bob? Hello, mga guys, dara Bradmando, mga guys.
Lasa mga guys, oh. Dagko ang bato, guys. Kuha ka sila eh.
Awan, kasili. Diyan kay cellphone, wala ko ka.
Usa ka oras vlog. Mga kaidol, Brad Mando, mga kaidol, oh. <laughs> Shout out ya.
Shout out pa sa video, mga idol. Dahil vlogger si Idol Vlog Panal.
<laughs> Paki-support, mga kaidol, sa itong vlog, mga kaidol.
Naman. Ay, so. Kalawaan naman. Nawa, mga nag-ispat ni Marvin. Yun na yun. Nawa, ko sa ispat, may kumadaas.
Oh.
Ah, na, na, video, video, ay, kuha, di ko man. Wa mo munda. Wa mo munda.
Om naman lagi ka.
O damo, mo ang kita ka ubos. Ha? Una mo? Una mo.
Mga kaidol, paki-support, mga kaidol, sa vlog, mga kaidol.
Kano hinawa na nakatuan.
Ginama.
Ginama pagkuana mo.
Wa ay wa ko. Wa ko dito ra ko naggunag. Naggunag ko yan eh.
Abi.
Mga kaidol, tibok-tibok na, mga kaidol.
Darag vlogger sa
Wala ka lubot. Ka.
May dato video na yung vlog do.
Wang ho na. Bukat ko ma.
Diyan ko, mga kaidol, oh. Disgrasya mi, mga kaidol.
Gukod bigla pinag mga idol.
Mana ka dong wa di. Dala ng bag dong. Wa ko kuan dong.
Idol, oh.
Tanawa, awa kang lubot kita ba eh. Awa awa na. Asa biyan yung lubot diyan, bangon.
Wow. Mga kaidol, na dito mga kaidol, oh.
Lubot bangon.
<laughs> So, dara mas Kauswagan, mga kaidol, abutin sa mga Kauswagan, mga kaidol. Mga kaidol, oh. Nice mga view, mga
Vlog may noon lagi hibaw agianan hibong sagbot. Baka no pinig.
Internet sa kuan.
Dito tag spot, mga kaidol, oh. Mura dire dito mga halimaw nga igat, mga kaidol.
Damuhan man ron, impas.
Mga kaidol, dire mga halimaw nga mga igat sa Kauswagan, Baybay City.
Kuha pag ako. Eh, ang patagaw man usa, kay di man mo lahot ay mo.
Ang sama na ko sa ka diver, <laughs> mga kaidol.
Man dai.
Di na basta-basta tabi tabi tabi, mga idol, tabi tabi tabi. Tabi.
Munda.
Ngayon, pwede mo na ano.
Tapa, mga kaidol, spotter, mga kaidol.
Anak ha.
Spotter, mga kaidol, mga idol, oh, tapos way. Ah, wa na ka first bird na, first bird. First blood.
Mga idol, dahil si Idol Vlog Panal.
Oh, eh, paki-support itong page, mga idol.
Sa uban.
Oh, paki-support itong vlog, mga idol.
Pwede na makaagi tag share o comment na, mga idol. Mga idol.